So, what's up guys? Dito na naman tayo sa panibagong vlog. So, level eight hundred twenty-six na pala tayo. So, let's go. Baka may instant na tayo gamit-gamit ko ngayon. Hmm. Hindi ko alam kung ano to eh. What the frick is this? Ano yan? Hmm. Ito. Ito nga pala yung natin. Ipapabito ko nga pero kulang yung ano ko. Huwag niyo muna tingnan na. Layo. Kulang to. Kulang. Oh. Ah, parang mga prot ko. Sobrang hina oh. Hindi, hindi yan. Hindi yan kasama. Hiram ko lang yan. Hiram, hiram. Hiram ko lang yan. Ha? Son. Dapat return kakainis. So, may nagpi-P V P pala eh doon. Takting nun, ina, nag-ano, kita niyo nang may nagpaparme. Diba? Malala sana ano eh. Dati electric gamit ko ngayon, iba na. Ano, ilaw ba rin? Ay, putek. Ah, paano ba makuha yung ano? Kakainis. Kunti na lang. Uy. Join na kasi kayo sa akin. Ito. Ito yung ano. Uy. Admin ba to? No. Hey. Sige. <laughs> Join lang kayo dyan sa comment. Ito. Naka-speed ako. Wala. Putek. Kakainis. Nako, nako, nako.
Bibili tayo ng Death Step. Pero kulang pa yung ano ko sa Dark Step eh. Nakakainis. Nakakainis talaga. Oh shit. Kala ko ano. Ay, ba't na kami? Na-off ko. Hindi naman ako naman eh. At least malapit lang ako eh. Hindi, aray. Ang gamit nyo? Wala naman kayong espada. Wala naman kayong bla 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 bla. Yun. Alam ko, nakamagma prot yun. Alam. Hindi. Yes. Five recently pa nga ako. Tingnan, ayun. Five recently. P V P disable. one ninety, malapit na ba two hundred? Konti na lang. So, sasama ko nga pala yung isang kaibigan na loko-loko, mokong, di marunong mag-grind. Palagi kong one hit. Ngayon, hindi na. Tinuruan ko siya ng malupitan eh. So, ito ako naman sa inyo mga prutas ko. Prutas ng malupitan na to. Diba? Like, magma, uy, uy, ano yun, ano yun? Ano yun? Uy, ano yun? Uy, ano yun? Uy, ano yun? Ano yun? Ano yun? Uy, ano yun, oh? Oh, tek na yan. Dito na. Ayun. Ayun. Ang spider ako. Sino gusto makapag... Kasama. Factory stop! Lapit na level three. Eh, po, chik, chik, chik na yan. Isang radioactive na lang. Last one, last. Hindi nyo pa binigay ko kayo. Marami, marami na pala tayo sa ng alay. Pero wala pa rin nagjo-join sa ko. Ayan.
Ayan, ayan. Radioactive. Radioactive. Ay, wala. Okay na. Yes. Gamit sana ako. Pero pansin ko pangit. Alam ko paano gumawa ng combo sa sound. Parang adik ang putek. So, magpapalit na nga pala tayo ng bagong profile. So, nice. Ano to? <laughs> Shit, nakado. Shit, nakado. Shit, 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 shit. Naka-P V P na bowling na pala. Wala. Mama, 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 ayoko. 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 Ayoko, ayoko. Ayoko, ayoko. Please help me. Help me. Ayoko ng P V P. Ayoko ng P V P. Yo, salamat. Naka, yes, naka-safe zone din. Wow! Salamat. Salamat. Salamat naman. Ay, takting yan. Ang dami, oh. Anong gusto pumatay sa akin, oh? Ano? Ano? Yung nandito. Ay, tapos na tayo. Ano? Ang bot yun. Save natin to. Kung may shadow siya, magugulat talaga siya. Yan. Quick. Magma. Yeah. Yeah. Lo! Lakas tama. Wala ka lang may trade. Uy, ano ba to? Uy! Uy! twenty thousand? Uy! Wow! Amazing! Amazing Earth! Amazing Earth! Susunod, magre-raid tayo Awaken. Mag-awake tayo ng ano, Buddha Blue.
Mag-aawaken tayo ng Buddha Blue. Sa susunod, makikipag-P V P ako. Ito. Siguro part two neto. So, yun na lang. Peace out. Bye-bye. Hindi na tayo. What the f- eh, kala ko ano. Radioactive, ibigay mo sa akin. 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 Ayan na naman. Ayoko ng P V P, tol. Ayoko ng P V P. Ayoko ng P V P, tol. Ayoko ng P V P. Ano daw? Bye-bye. See you next.